Ito yung nakakatawang video, Banat By eh.
Bakit?
Oh, ito yung ano, ito yung mga hapong-hapo yung mga pulis.
<laughs>
Ang init pa naman, naka full battle gear. Ayan, naghubaran yung mga loko-loko. Oh. Ang init, ang bibigat ng mga bag. May mga dala pang mga, uh, hindi ko alam, baka lahat ya, pati tangke yata, baka tangke ng gasol.
Ang bilig.
May mga laman tong mga bag nitong mga, kita mo, ang babait ng mga taga-K O J C. Si Tita Sonia yan, oh. Ang
Hmm.
Hmm.
sarap magtimpla ng kape niyan, Diyos mio.
Naku.
Si, mantakin mo, ha, matapos kayong pagtatatadyakan, <laughs> Pin, pinagsilong pa sila, binigyan pa ng kape.
Yan, yan, yan kasi ang turo.
Hmm.
Oo, batuhin ng tinapay.
Mm.
Yan ang ano eh.
Ayan, oh, oh, kita mo. Oh, ito, ito yung, yan yung sa ano naman yan.
Saan to? Glory Mountain.
Sa may uh, Prayer Mountain to. Oh.
Ayan. Oo.
Ah, sa Prayer Mountain ba? Ay, Glory Mountain.
Glory, Glory Mountain, di ba?
Ang dami niya, no? Isipin mo yan.
Mm.
Banat By, ang dami niya, no? Ilang, bu- ilang bus yan. Tapos yun ang bus na ginamit nila, Go Mindanao.
Mm. Oh, grabe talaga. Ibang level.
Talaga, ha?
Alam mo,
Oo, ah. Parang nag-excursion yung mga pulis sa Glory Mountain.
Alam mo, mabait nga ang K O J C. Subukan nilang gawin yan sa ibang reliyon. Ay, naku, yung, naku, ayoko na magbanggit.
Mm.
Eh,
baka nakatikim sila ng uh, hindi maganda nun.
nakakita na ako ng ganun eh.
Hmm.
Binaligtad yung kotse sa kalsada, traffic dahil nag-anniversary. Hindi ko nababanggitin kung ano yon.
Mm-hmm.
Bumusina ng bumusina, binaligtad yung kotse. Totoo yun, ha?
Ayan, no.
Oh.
Mantakin mo, nakaka- makakapasok ka naman kung kakatok ka ng maayos. O, nandiyan dyan sila lahat sa loob. Anong ginawa? May hinanap ba kayo? Wala. Tinamad na silang umakyat <laughs> dahil paahon yan eh.
Oh.
Bakit di sila naghahanap? Akala ko ba naghahanap sila?
Eh, ayan na.
Pagod, napagod.
Andiyan dyan na yung bus. Baka maiwanan sila, Banat By.
Baka akala nila Easter Sunday naghanap sila ng mga itlog.
Mm.
Ayun lang.
Hindi kaya?
Oo, ayun lang.
Oh, ayan, oh. Oh.
Ayan.
Pinakitaan pa sila ng maganda ng mga taga K O J C.
Oh, hindi ba?
Oo.
Mahiya naman kayo. Sana, ano?
Mm-mm.
Sa, sa susunod. Uh, question ninyo naman yung mga amo ninyo.
Alam mo, pahiyang-pahiya sila dito. Sa totoo lang, ha? Pahiyang-pahiya ho yung itong pasimuno nito.
Mm-mm.
Kasi akala siguro nila papalag, magwawala. Kasi parang ang dating, ready sila eh, na magkagulo. Pag nagkagulo, yun na. Kaya kayong mga taga K O J C, nananawagan kami ha.
Mm.
Wag na wag kayong kakagat doon sa kanilang uh, oo, pae na pinrobo kayo.
Pain.
Pag nagalit kayo, abutan nyo ng uh, fries from Waxy's. Ab- oo, abutan nyo ng burger ni Boss Dada.
Banat fries. Masarap yun. Oh. Mm-hmm.
Di ba? Pakainin nyo lang ng pakainin para makita ng sambayanan na napapahiya sila lalo.
Ayan na, oh.